Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin yung mga tanong with regards to spiritual teaching at saka esoteric matter. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Ronald Ramirez. Boss, tanong ko lang about sunstone at saka moonstone, kung ano ang kanilang bisa or kakayahan. Kung may hawak tayong moonstone at saka sunstone, salamat po. So una sa lahat sir, i-verify mo muna kung legit ba kasi maraming naglabasan dyan sa Shopee, sa Facebook na sinasabi nilang sunstone daw o di kaya moonstone pero glass naman po. Scam. Ang totoong sunstone po, isa lang yung punto ng sunstone. Yan po ay nagpapalakas ng ating enerhiya sa kasiyahan. So kung meron kang suot na sunstone, masigla ka at magiging masaya ka. Kung may problema man, hindi masyadong emotional yung dating sa'yo. Hindi makapenetrate yung masamang emotion. So yan po yung bisa ng sunstone. Ang moonstone naman ay para yan sa intuition. Nagpapalakas yan ng intuition natin. So aside sa ating intuition bracelet, so pwede kang gumamit ng moonstone. So maganda yan na pang-receive ng visions, lalong-lalo na sa panaginip kasi yung panaginip yung pinakamadali eh. So ilagay mo sa ilalim ng unan mo bago ka matulog. So yan po yung magandang gamit ng moonstone. At meron din nagsasabi na pang-emotional healing daw yan, pero hindi ako masyadong convinced. So mas malakas siya sa intuition. Ang next question mula kay Ramon. Lods, ask ko lang, ano po ba ang gamit ng kalmen? Ano po ang taglay na kapangyarihan yan kung meron? Alam mo kasi yung kalmen, general term lang yan. So halos magka-synonym siya sa habak. Depende yan sa gumawa ng kalmen. Kung ano yung mga halaman na inilagay niya doon or may mga nilagay siya na mga crystals o di kaya naman kung ano yung mga orasyon na nilagay niya sa loob. So dapat yung nagbenta ng kalmen, dapat in-explain niya sa'yo kung ano yung bisa. Kasi iba-iba po yan. General term po ang kalmen.
Ang third question ay mula kay Miyakon. Boss, pwede magtanong, pag isang araw mo pa nadasalan or nabinyagan kahit di pa tapos ang 49 days, pwede na ba ito isuot? So, ito ay tungkol sa mga occult na medalyon, kung pwede na bang isuot kahit hindi pa tapos ang 49 days. Pwede naman for protection mo. Pero yung pondo niyan, hindi pa ganun kalakas. It's because hindi pa tapos yung 49 days. Kasi nasa 49 days yan na parang fully charged na siya eh. So, pwede yan makapag-protect sa'yo siguro laban sa mga usog, mga balis, ganun. Pero sa mga malalakas na sidekick attack at spiritual attack, hindi pa ganun siya kabisa. It's because hindi pa siya fully charged, hindi pa tapos yung 49 days devotion mo. At saka yung 49 days devotion, ano lang yan eh. Metaphor lang yan. Dapat dyan, araw-araw yan. Forever yan hanggat ginagamit mo pa. Ito ay applicable lamang ito sa ano ha, sa mga occult na mga medalyon. Pero pag mga sacramentals yung gamit nyo, tulad ng Saint Benedict Medal, tulad ng Miraculous Medal, so kahit isang beses nyo nang dasalan yan or once a week lang, mabisa yan. It's because yung kapangyarihan yan direct to Jesus, direct to Christ. Hindi makapenetrate sa inyo yung mga sidekick attack. It's because si Christ naman yung boss ng lahat ng mga yan. Pag hindi inalaw ni Christ na pinsalain kayo, hindi talaga kayo mapipinsala. Ito mga occult na mga medalyon, hindi na galing kay Jesus yan. So, ibang spirits na pinagmula ng kanilang mga kapangyarihan. Ang fourth question ay username lang, walang pangalan. Tanong niya ay, ang orasyon gamit mo ay occult prayer, okay lang ba na magdasal ng Our Father bago gamitin ng occult prayer? So pwede naman kasi yung Our Father para na yung protection mo. Pero hindi yan guaranteed na hindi makapinsala sa'yo yung may-ari talaga ng orasyon na gagamitin mo na occult, yung spirit doon, yung spirit guide. It's because ikaw na mismo tumawag sa kanya at binigyan mo siya ng authority sa buhay mo. So, maaring hindi ka niya galawin ngayon, pero pagdating na ng katandaan mo o lilipas ka na sa mundo, so walang makakapagsabi kung kailangan mo bang pagbayaran ng kaluluwa mo yung mga hiningi mong tulong sa kanya. It's because yung mga spirits na yan, mga jinn yan eh. So nanghingi yan ng kapalit. So mag-ingat po.
Ang next question ay mula kay Oscar Salazar Jr. Magandang tanghali, Lods. Tanong ko lang kung okay lang ba ang dasal na 9 misteryo na koram, orasyon para sa lahat daw ng anting-anting. Para sa lahat na din? Hindi po, yung koram po, yung 9 na misteryo sa pbma po yun. So, ang napagpapagana nun ay yung DT ng pbma. Yung kung sino man yung DT na tinatawagan nila. Kinukonsider nila na the highest God para sa kanila. So, ang pinapagana nun ay yung mga anting-anting lang o mga orasyon o mga talisman na may sulat ng orasyon nila na under doon sa kanilang poder. Tag one word lang yan usually, yung mga orasyon nila, one word, one word lang yun. So, yun lang yung mapapagana niya. Hindi yan sa lahat ng anting-anting. Mga bugok kasi yung nasa YouTube ngayon, mga maestro-maestro, commander-commander. Pinaghalo-halo na yung poder divino kuno. Hinaluan na ng pbma. Kalukuhan yan. Kasi iba't ibang deity na. Yung poder divino, Infinito Dios yun. Yun yung female version ng Infinito Dios. Sa babae yun. Ang pbma naman, hindi naman Infinito Dios yung dinadasal nila. Iba yung deity nila. Meron silang mga angels na taga-tanod, taga-bantay, taga-gabay sa kanila. Yung mga loko-loko kasi, pinaghalo-halo na nila yan. Kaya para ng sinto-sinto, halo-halong spirits na yung nag-aagawan sa espiritu nila. So kung ang gamit mo na poder ay yung 9 misteryo, yun lang din yung ano, mag-focus ka. Huwag ka nang maghalo ng iba. Marami namang mga orasyon doon under sa 9 misteryo na yan. May mga pang protection, merong mga pangtawag ng kapangyarihan, merong pang gamot, ganun. pbma po yan. Huwag niyong haluan ng iba, makukurap na. I hope na-gets yung point. Hindi po yan para sa lahat ng anting-anting. Pwede kang gumawa ng talisman base sa orasyon ng pbma. At ganito lang yan. Kung meron kayong kakilala na dating member ng pbma, much better na makipag-usap kayo sa kanila, makipagpulungan kayo, humingi ka ng mga advices, kung anong mga dapat gawin. At much better na huwag mo na lang gamitin kung hindi mo alam. So, kung wala ka pang authority. For safety purposes lang yan, ha. So, nasa sayo pa rin yung pagpapasya.
So ayun mga migs, kung kayo po ay may karagdagang mga tanong, hindi kaya meron kayong follow-up na sagot. So i-message nyo lang ako sa aking FB page na Buhay na Salita TV o di kaya i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits po tayo on the next topic. Yun na po. Thank you.